Paano nga ba tayo magsusurrender ng ating buhay sa Diyos? Number one, offer God your body. Number two, offer God your mind. And lastly, offer God your gifts. Isusuko mo ang mga kaloob ng Diyos sa iyo para sa paglilingkod. Sabi sa Romans twelve, four to eight, kung paano ang katawan ay binubuo ng maraming bahagi at magkakaiba ang gawain ng mga ito, gayon din naman kahit na tayo'y marami, nabubuo tayo sa iisang katawan ni Kristo at tayong lahat ay bahagi ng isa't isa. Tumatanggap tayo ng iba't ibang kaloob ayon sa kagandahang loob ng Diyos, kaya't gamitin natin ang mga kaloob na iyan. Kung ang ating kaloob ay pagsasalita ng pahayag mula sa Diyos, magpahayag tayo ayon sa sukat ng ating pananampalataya. Kung paglilingkod ang ating kaloob, maglingkod tayo. Magturo ang tumanggap ng kaloob sa pagtuturo, magpalakas ng loob ang may kaloob sa pagpapalakas ng loob. Kung pagbibigay ang inyong kaloob, magbigay kayo ng buong puso. Kung pamumuno naman, mamuno kayo ng buong sikap. Kung pagkakawang gawa ang inyong kaloob, gawin ninyo iyan ng buong galak. Ang ganda ng ginawa ni Pablo kasi inihalin tulad niya sa katawan ng tao ang konsepto ng kung paano mamumuhay at magtutulungan ang bawat isang mananampalataya o parte ng katawan ng Panginoong Hesus. Ang Panginoong Hesus ang ulo. Siya ang nagbibigay ng direksyon sa lahat ng bahagi ng katawan niya. Na-realize ko na ang dahilan kung bakit binigyan tayo ng mga kaloob ng Diyos ay para gamitin natin ito sa pagpapalakas at pagpapalago ng iglesia. Ang sabi dyan, ang isang katawan ay maraming bahagi at meron daw tayong magkakaibang kaloob at gawain. Pwedeng ito ay pagsasalita ng pahayag mula sa Diyos. Pwedeng ito ay paglilingkod. Siyempre, lahat tayo inaasahan ng Diyos na maglingkod. Pero may mga kapatiran na iba yung passion nila sa paglilingkod. Halos makikita mo sila sa maraming ministry. Basta nakita nila na may pangangailangan, nako, inaalok na agad nila yung kanilang serbisyo. Kaya pag meron kang ganitong gift, gamitin mo daw ito. Pwedeng ito ay pagtuturo. May mga taong magagaling sa pagpapaliwanag ng klaro ng katotohanan ng Diyos. Kaya kung binigyan ka ng gift ng teaching, gamitin mo ito. Pwedeng ito ay pagpapalakas ng loob ng iba. Kung nakikita mo sa iyong sarili na meron kang ganitong gift o abilidad, ay mag-encourage ka ng iba. Pwedeng ang gift ay pagbibigay. May mga taong binigyan ng Diyos ng gift of generosity. Kaya kung ito ang gift mo, nako, magbigay ka ng sagana para sa gawain at kapatiran na nangangailangan. Kung may gift ka ng pagkakawang gawa, gamitin mo din yan. Kung may gift ka naman ng pamumuno, nako, gamitin mo yan para mamuno. Halimbawa, mag-lead ka ng discipleship group. Now, hindi ibig sabihin na pag wala kang gift of leading, hindi ka na gagawa ng alagad. Kung hindi, lahat tayo ay inuutusan ng Diyos na gumawa ng alagad. Ang point lang ay kung meron kang gift of leading, ay the more ka kailangan magpursige na manguna ng isang D-group.
May kilala ako na sobrang effective niya sa discipleship na ang kanyang D-group ay apat. At makikita mo yung multiplication ng leaders at multiplication ng generation sa kanyang D-group. Now, hindi ibig sabihin ay kailangan natin gawin na apat din yung nililid nating D-group. Kung hindi, kung ano ang ayon sa kakayahan na binigay sa iyo ng Diyos, ay gamitin mo ito para sa ikararangal ng Panginoong Hesus. Ang point ay lahat tayo ay magkakaroon ng servant heart at magiging faithful na handang ibigay at ipagamit sa Diyos ang ating mga gifts para sa ikabubuti at ikakalakas ng iglesia. Na-realize ko na ang reason kung bakit binigyan tayo ng Diyos ng gift ay para gamitin natin ito sa paglilingkod sa iba at hindi lang sa pansariling kapakinabangan. Na-realize ko na kailangan natin ang bawat isa. Hindi pwedeng sabihin ng kamay na hindi niya kailangan ng paa. O kaya sabihin ng paa na hindi niya kailangan ng bibig o tenga. Hindi ganon. Kailangan ng lahat ng parte ng katawan ang bawat isa. Halimbawa, ako ay nabibless dahil nakikita ko yung contribution ng mga anak ng Diyos dito sa ating ministry sa W O T G Online. Kasi kung ako lang ay hindi ko magagawa yung full potential ng online ministry na ito. Salamat sa inyo ng mga D-Group leaders, volunteers every Sunday, music ministry, admin, communication, creative arts, video editor, digital missionaries, intercessory, na kailangan-kailangan natin. Nako, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Salamat dahil pinapagamit nyo ang inyong mga gifts. At looking forward ako sa pagdadalan sa atin ng Diyos dahil meron tayong unity na ipagamit yung sarili natin sa Diyos. Kaya nga si Pablo, ganun na lang yung encouragement niya sa atin na gamitin natin yung ating katawan, pag-iisip, at ganun din yung mga regalo ng Diyos sa atin para sa ikakapagpalaganap ng kaharian ng Diyos. Lahat tayo ay may role na gagampanan sa katawan ng Panginoong Hesus at kailangan nating maging tapat. Now, ang intention ng Diyos sa pagbibigay ng gifts ay hindi para makipag-competition o maging dahilan para tayo magmalaki. Ako, ganito ginagawa ko para sa Diyos. Ganito na na-accomplish ko. Mali, kasi ang intention ng Diyos ay gamitin natin ito para matulungan ang bawat isa at hindi para i-down yung kapatiran sa pamamagitan ng pagmamalaki natin sa ating mga gifts. Alam mo, na-realize ko, hindi naman lahat ng mananampalataya ginagawa ito, no? Pero sa tuwing pinagyayabang natin yung ating mga ginagawa, parang sinasabi natin sa kausap natin na ikaw mahina ka, wala kang kakayahan, iba ako, mas superior ako, mas banal ako, mas mature ako. Tuwing man nakikita kayo, wala kang bukang bibig kung hindi sabihin yung accomplishments mo at hindi man lang kumustahin at tulungan na maitaas ang iyong kapatid, ma-encourage siya. Kaibigan, tandaan mo ito, kahit gaano ka kabisi sa ministry, ay walang saysay yan kung walang pagmamahal.
Walang saysay kung hindi yan naging dahilan para maging malakas ang mga nangihina. Makaramdam sila na importante sila sa katawan ng Diyos. Na makaramdam sila na sila ay bahagi din ng gawain ng Diyos. At hindi sila maliit at wala namang silbi. Kaibigan, huwag mo masyadong itaas ang gift na binigay sa iyo ng Diyos. Anytime, pwedeng gumamit ang Diyos ng iba na merong kaparehas na gift na meron ka ngayon. Pero yung tao na yon, walang pride, humble, mahal na mahal ng Diyos. Kaibigan, tandaan mo ito palagi, na kailangan natin ang bawat isa. May mga gift na kailangan ka na galing sa iba. May mga gift ka naman na kailangan din ng iba para matupad nila ang pinapagawa ng Diyos. Kaya nga hindi mo kailangan itaas ang gift na meron ka. Sa kabaliktaran naman, hindi mo din dapat maliitin ang gift na meron ka. Nasasabihin mo, maliit lang naman ito. Hindi naman siguro ito kailangan na. Mali, kaibigan. Huwag mo gawing excuse yung liit ng gift o yung laki ng gift. Bakit? Kasi sa mata ng Diyos, lahat yan ay importante at lahat tayo ay pantay-pantay. Maaring ikaw ang maliit na daliri sa paa at hindi ikaw yung magandang mata, magandang boses, mahabang buhok. Pero kaibigan, kailangan ka ng buong katawan. Kailangan ka ng lahat ng parte para magkaroon ng balance at mag-function na maayos ang bawat isa. Maaring nakikita mo na yung gift mo ay hindi kagaya ng mga nagsasalita sa stage na maaring ang gift mo nandun ka sa likod, hindi ka nakikita. Pero huwag mong maliitin yan. Kapag minaliit mo yan, parang iniinsulto mo ang Diyos sa binigay niya sa iyong regalo. Kahit naglilinis ka, pero ginagawa mo yan para sa kaharian ng Diyos, ay importante yan at pantay-pantay tayo. At kapag ang attitude mo, iniisip mo, ayoko yan, masyadong mababa ang tungkulin na yan para sa akin, kaibigan, mag-isip-isip ka dahil hindi ka binigyan ng gift ng Diyos para sa pagmamalaki. Minsan nagagalit tayo kapag hindi tayo yung nilagay sa gusto nating ministry. O kaya nagagalit tayo kapag tayo ay kinokorek doon sa ministry na ginagawa natin. O minsan umaalis na lang tayo sa ministry kapag hindi tayo na-appreciate ng pastor o ng ministry head. Kaibigan, kailangan mo magdesisyon. Ikaw ba ay naglilingkod para sa karangalan ng Diyos o para sa pagpapa-impress sa mga tao? Dalangin ko na ikaw ay naglilingkod na may kababaan ng loob at pagmamahal sa kapwa. Sabi sa Mateo twenty, twenty-six to twenty-seven, hindi ganyan ang dapat umiral sa inyo. Sa halip, kung nais ninyo maging dakila, dapat kayong maging lingkod sa iba. At kung sino man sa inyo ang nagnanais maging una, ay dapat maging alipin ninyo. Kaibigan, kung nais mong isuko ang mga kaloob sa iyo ng Diyos, ay gawin mo ito ng may pagpapakumbaba. Willing kang maging alipin ng lahat. Hindi ka magnanais na maging una.
Magkakaroon ka ng tamang motivation kung bakit ka maglilingkod. Naglilingkod ka dahil pinaglingkuran ka ng Panginoong Hesus. Ibibigay mo yung buhay mo dahil binigay ng Panginoong Hesus ang buhay niya para sa iyo. Magmamahal ka ng walang kondisyon dahil minahal ka ng Diyos ng walang kondisyon. Kaibigan, kailanman ay hindi natin pwedeng maging motivation yung ating pride, ang ating sariling kapakinabangan. Ang motivation ay kailangan tayo ng ating kapwa. At mahal sila ng Diyos, mahal natin ng Diyos, at minahal tayo ng Diyos. Kailangan ng mindset natin ay kapag hindi ko ginawa ang role ko, makakaapekto ito para sa aking mga kapatid. Makakaapekto ito para sa pag-usad namin ng tuloy-tuloy ng pasulong. Kaibigan, tandaan mo ito. Ang surrender at service ay magkasama. Hinding-hindi ito pwede maghiwalay. Imposible na totoo kang nagsuko ng buhay mo sa Diyos, pero hindi ka naglilingkod at sinasabi mo, Lord, surrender na ako sa'yo, tumanggap na ako sa'yo, alagad mo na ako, pero yung buhay mo, hindi kinakakitaan ng paglilingkod. Tapos hindi ka nagiging living sacrifice o buhay na sakripisyo, nananatili kang walang ginagawa at walang pakialam sa ministry ng Panginoong Hesus. Narealize ko, madali lang magsalita na ikaw ay dedicated na, ikaw ay nabago na ng Diyos, na ikaw ay believer, pero ang ebidensya pa rin ay nasa iyong paglilingkod, nasa iyong bunga. Kung yung kiniklaim mo na pagiging alagad mo ng Panginoong Hesus ay hindi nagre-resulta ng paglilingkod, ay hindi yan totoo. Kasi hindi ka totoong sumuko sa Diyos. Hindi ka nag-surrender. Hindi ka nagpapagamit sa Kanya. Si David Livingstone ay kilalang missionary sa Africa. Sabi niya, People talk of the sacrifice I have made in spending so much of my life in Africa. Can that be called sacrifice, which is simply paid back as a small part of the great debt owing to our God, which we can never repay? Is that a sacrifice which brings its own reward of helpful activity, the consciousness of doing good, peace of mind, and bright hope of a glorious destiny hereafter? Wow, sabi niya, masyadong pinag-usapan, hinangaan yung kanya sakripisyo sa pagmimisyon niya sa Africa. Pero sabi niya, sacrifice ba ito na matatawag? Isang maliit na paraan lang ito para magbayad ng napakalaking utang ko sa Diyos na kahit kailan di ko mababayaran. Ito ba'y totoong sacrifice? Hindi. Tapos ang sabi niya sa kabaligtaran pa nga, ang pagsasakripisyo niya ay ang nagbigay sa kanya ng benepisyo, ng peace of mind, kakayahan na magawa yung tama at mapabuti siya dahil sa kanyang ginawang paglilingkod sa Diyos. Grabe, parang sinasabi niya na ang pagbibigay mo ng sarili sa Diyos, ng iyong katawan, ng iyong pag-iisip, ng iyong mga gifts, ay privilege. Yung pagsasakripisyo pala ay privilege kasi ikaw din yung mapapabuti. Kaya dapat ang attitude natin ay excited na excited tayo. Lord, ano pong pwede kong ibigay sa iyo ngayon na paglilingkod? Hindi po ito sasapat para mabayaran ko yung malaking pagkakautang ko sa iyo nung binayaran mo yung aking mga kasalanan. Pero magiging tapat po ako dito sa maliit na ipapagawa mo sa akin.
Nung tinanong si William Booth na founder ng Salvation Army patungkol sa kanyang success, tingnan mo, ito yung sabi niya. There have been men with greater brains or opportunities than I, but I made up my mind that God would have all of William Booth there was. Wow, grabe. Sabi niya, maraming mas matalino at magagaling pa sa kanya at mas maraming opportunity pa na binuksan kaysa sa kanya. Pero ako, kung anong meron ako, ay lahat yon binigay ko sa Diyos. Yun ang sikreto ni William Booth. Wala siyang tinira. Now, yung anak niya ay iba naman yung sinasabing sikreto niya. Sabi ng kanyang anak, that was not really his secret. His secret was that he never took it back. Alam mo, sabi ng anak ni William Booth patungkol sa sikreto ng tagumpay ng kanyang tatay, ay kahit kailan hindi niya binawi yung sinabi niya na isusuko niya lahat sa Diyos. Hanggang dulo ng buhay niya, ibinigay niya ang buong sarili niya, body, mind, gifts sa Diyos. Ang ibig sabihin, pinatay na niya yung kanyang sarili nung nilagay niya ito sa altar ng Diyos. Kaibigan, ang panawagan sa atin ng Diyos ay total surrender na ating katawan, pag-iisip ng ating gifts. Hindi pwede yung partial surrender. Kapag ang isang skydiver tumalon palabas ng eroplano, hindi niya hihilahin yung kanyang parachute, kalahati lang. Kung hindi hihilahin niya ito ng buo, total commitment, total surrender, ilalagay niya yung buhay niya doon sa parachute. Kapag humarap ka sa isang pastor, sinabi mo sa iyong marriage vow, hindi ka magbibigay ng half commitment, half surrender sa iyong asawa. Kundi ang sinasabi mo sa Diyos, hanggang dulo ng buhay ko, sa iyo lang ako. Kaibigan, hindi ko alam kung ano yung pinapasurrender sa iyo ng Diyos. Maaring merong sinasabi sa iyo na ilagay mo na yan sa harap ng aking altar at bitawan mo na. Kaibigan, baguhin mo yung pag-iisip mo para magkaroon ka ng pagbabago. Simula sa pagiging caterpillar Christian, maging butterfly Christian ka na. Total change, metamorphosis. Mula sa pagiging nominal Christian na maging victorious Christian ka na, kumpletong pagbabago. Simula sa pagiging alibughang anak na palaging tumatakbo sa Diyos, ay magbabago ka na at magiging isang tao ka na tuloy-tuloy na nagpapalago ng relasyon niya sa Diyos. Simula sa iyong addiction, failures, buhay na puno ng guilt at shame, ay magkakaroon ka na ng pagbabago, magkakaroon ka ng buhay na ginagawa na ang kalooban ng Diyos. Kaibigan, ito na yung panahon ng pagbabago. Kung gusto mo maging matagumpay ang relasyon mo sa Diyos, ay isuko mo ngayon din ang buhay mo sa Kanya. Maaring kinausap ka ng Diyos, nalaman mo na may mga ginagawa ka na hindi kalooban ng Diyos. At ngayon gusto mong mag-repent, gusto mong mag-surrender na sa Kanya. Kaibigan, mahal na mahal ka ng Diyos at tuwan-tuwa siya kung gagawin mo ito ngayon ng buong puso mo. Kahit nasan ka ngayon, sabihin mo sa Kanya, Panginoong Hesus, inaamin ko po na ako ay makasalanan. Patawarin niyo po ako.
Nananampalataya po ako na ikaw ang nagbayad ng aking kasalanan sa krus. Ngayon nga ay binubuksan ko ng aking puso. Pumasok ka at umupo sa trono ng buhay ko. Tinatanggap kita bilang aking Panginoon na tagapagligtas. Simula ngayon ay tatalikdan ko na ang aking kasalanan. Tulungan mo po ako na isuko sa iyo ang aking sarili, pag-iisip at mga kaloob na binigay mo sa akin. Amen. Sa ating pagtatapos ay iwan ko ito sa inyo. Sabi ni Rick Warren, God gave me a gift, not for me, but for you. And God gave you a gift, not for you, but for me. If you don't use your gift, you're depriving me. If I don't use my gift, I'm robbing you. Kaibigan, kailangan kita, kailangan mo ako, kailangan natin ng bawat isa para lumago, lumakas, upang ma-fulfill natin yung lahat ng gustong ipagawa sa atin ng Diyos at maisulong natin ang pagpapalaganap ng kaharian niya. Pero hindi natin ito magagawa kung hindi tayo magsusurrender. Kaibigan, live a life of surrender. Offer God your body. Ibigay mo ng buong buo ang sarili mo. Wala kang ititira. And then offer God your mind. Ibigay mo sa Diyos ang pag-iisip mo. Punuin mo ito ng katotohanan at kabutihan ng Diyos sa iyo. Kilalanin mo siya ng tuloy-tuloy. Palitan mo yung mga maling paniniwala mo, yung mga kasinungalingan na nasa isip mo ng katotohanan ng Diyos. Isuko mo sa Diyos ang lahat ng alalahanin mo sa iyong isip. And then lastly, offer God your gifts. Ang lahat ng kaloob sa iyo ay ipagamit mo sa Kanya, at pag ginagawa mo ito, pinapakita mo sa Diyos na you have a dedicated life. God bless.